Amin na, kaya nga, pati yung coil nga, pinalitan namin dahil sabi, baka yung coil may problema.
Opo. Okay, sige. Ang problema nito mga kaibigan is pinaandar ni tatay, nagbabackfire daw, tapos di na niya pinaandar. So, medyo palyado. Sabihin na natin palyado ganun.
Mm-hmm.
Ang gagawin natin, tingnan natin kung anong magagawa natin. Kasi itong distributor niya, oh, hindi naman siya stock up. Nagpe-play naman yung mechanical niya. So, wala na tayong problema sa distributor. Di natin kailangan i-overhaul or ano pa man.
Time, timing lang siguro.
Then, yung vacuum advisor na advancer na lang ito. Timing natin kung anong magagawa pa nating iba. So, check ko muna yung i-crank muna namin, tapos paandarin kung kayang mapaandar.
Dali.
Ayan, yung kanyang vacuum advancer okay naman. Pag pinindot kong ganyan, tapos mag-lock ako sa kabila. Pansinin nyo. Pag binitawan ko, yun, may kunting higop. Isa pa. Yun. So, okay yung vacuum advancer, okay yung mechanical advancer. So, sa carburetor tayo next. Tapos, eh, crank natin paandarin. Sige, crank. Sige pa. Okay. Wala, wala talagang supply na kuryente. Opo. So, walang supply mga kaibigan, pero ang init. Ang init nito.
Oh, mainit naman.
Mainit siya. Oh.
Na, na ano ko nga, nakapag
So, may problema yung ignition coil natin. Buti na lang meron yung ignition coil ni tatay.
Oh, tinago ko yan.
Kaya, ikabit natin siya ulit.
Mm.
Gamitin natin ito. Kasi walang bato na kuryente. Pinalitan na namin yung ignition coil. Sige, crank lang po. Off. Meron na po. Sige po. Isa pa. Okay.